Aries, ang maliit na puhunan pag nagawa mong maging madami ay okay na ang ganoon, oras na masingitan ng ilang pagkatalo ay magpahinga muna para maputol ang aura ng walang swerte, at pag-relax na ang isipan ay pwede nang maglarong muli, Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas singko ng umaga hanggang alas otso singko ng umaga, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres diyes ng hapon at may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas sais ng gabi hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may nakapaloob na limampung minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka player na may kayabangan kumilos at umiwas ka sa kulay orange, sila ang kukuha ng oras mong buenas. Taurus, ang maliit na puhunan pag nagawa mong maging madami ay okay na ang ganoon, oras na masingitan ng ilang pagkatalo ay magpahinga muna para maputol ang aura ng walang swerte, at pag-relax na ang isipan ay pwede nang maglarong muli, Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete ng umaga hanggang alas diyes diyes ng umaga, may ikatatalo limampu't isang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres kinse ng hapon at may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas sais ng gabi hanggang alas nuwebe diyes na madilim, may nakapaloob na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay pink dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo. Gemini, ang maliit na puhunan pag nagawa mong maging madami ay okay na ang ganoon, oras na masingitan ng ilang pagkatalo ay magpahinga muna para maputol ang aura ng walang swerte, at pag-relax na ang isipan ay pwede nang maglarong muli, Gemini, sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete ng umaga hanggang alas diyes kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro ng hapon at may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes kinse na madilim, may nakapaloob na limampu't Minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka kulay red dahil pwede kang matalo kagad at sa player na bastos ang mga salita, at sa kulay pink. Cancer, ang maliit na puhunan pag nagawa mong maging madami ay okay na ang ganoon, oras na masingitan ng ilang pagkatalo ay magpahinga muna para maputol ang aura ng walang swerte, at pag-relax na ang isipan ay pwede nang maglarong muli. Cancer, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete diyes ng umaga. May ikatatalo limampung minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres diyes ng hapon at may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas sais ng gabi hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may nakapaloob na limampung minutong negatibo sa mga nasabing oras. Magsuot ka damit na may kulay pink, magbibigay sa iyo ng dagdag na oras na buenas. Ang iiwasan mong kulay ay red, magdadala sa iyo ng kamalasan para matalo. Leo, ang maliit na puhunan pag nagawa mong maging madami ay okay na ang ganoon, oras na masingitan ng ilang pagkatalo ay magpahinga muna para maputol ang aura nang walang swerte, at pag-relax na ang isipan ay pwede nang maglarong muli. Leo, sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete ng umaga hanggang alas diyes kinse ng umaga, may ikatatalo na limampung minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alas dos singko ng hapon at may ikatatalo na limampung minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes diyes na madilim, may nakapaloob na limampu't dalawang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay ay green dahil mabibigyan ka niya ng kamalasan para ka matalo. Virgo, ang maliit na puhunan pag nagawa mong maging madami ay okay na ang ganoon, oras na masingitan ng ilang pagkatalo ay magpahinga muna para maputol ang aura ng walang swerte, at pag-relax na ang isipan ay pwede nang maglarong muli. Virgo, sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete ng umaga hanggang alas diyes ng umaga, may ikatatalo limampu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres kinse ng hapon at may ikatatalo na limampu't Minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse kinse na madilim, may nakapaloob na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Libra, ang maliit na puhunan pag nagawa mong maging madami ay okay na ang ganoon, oras na masingitan ng ilang pagkatalo ay magpahinga muna para maputol ang aura ng walang swerte, at pag-relax na ang isipan ay pwede nang maglarong muli. Libra, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka muna sa kulay pink dahil siya ang magbibigay sa iyo ng ikatatalo, at sa player na mahilig sa alak at mahilig magsalita ng kaberdehan. Scorpio, ang maliit na puhunan pag nagawa mong maging madami ay okay na ang ganoon. Oras na masingitan ng ilang pagkatalo ay magpahinga muna para maputol ang aura ng walang swerte, at pag-relax na ang isipan ay pwede nang maglarong muli. Scorpio, sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko singko ng hapon may ikatatalo na limampu't walo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't pitong minutong negatibo. Sagittarius, ang maliit na puhunan pag nagawa mong maging madami ay okay na ang ganoon, oras na masingitan ng ilang pagkatalo ay magpahinga muna para maputol ang aura ng walang swerte, at pag-relax na ang isipan ay pwede nang maglarong muli. Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't isang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan.
Capricorn, ang maliit na puhunan pag nagawa mong maging madami ay okay na ang ganoon, oras na masingitan ng ilang pagkatalo ay magpahinga muna para maputol ang
Aura ng walang swerte, at pag-relax na ang isipan ay pwede nang maglarong muli. Capricorn, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay asul at sa player na malalaki ang mata, ang kukuha ng iyong swerte.
Aquarius, ang maliit na puhunan pag nagawa mong maging madami ay okay na ang ganoon, oras na masingitan ng ilang pagkatalo ay magpahinga muna para maputol ang aura ng walang swerte, at pag-relax na ang isipan ay pwede nang maglarong muli. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes ng umaga may ikatatalo na limampung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown at sa player na mahilig gumawa ng salitang nagmumura mga magbibigay sa iyo ng pagkatalo. Pisces, ang maliit na puhunan pag nagawa mong maging madami ay okay na ang ganoon, oras na masingitan ng ilang pagkatalo ay magpahinga muna para maputol ang aura ng walang swerte, at pag-relax na ang isipan ay pwede nang maglarong muli. Pisces, sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas otso diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres ng hapon may ikatatalo na limampu't isa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo.